Ayan mga ka-cubes, ang laking apple. Naki, napuntahan din namin sa wakas. Ang tagal-tagal na namin dinadaan-daanan yan. Kala ko design lang, yung pala ano yan. Kagatin mo na ma! Yon mga ka-cubes, so bale ito. Happy Wednesday, so bale ito. Kikita nyo naman yung get up ng sasakyan namin. Pupunta na kami ngayon sa aming camping. Ayan, so yan ang get up ng sasakyan namin. Ayan, <laughs> puno-puno kami ngayon. Ayan, so bali, kita-kita tayo mga ka-cubes. Punta na tayo doon. Ayan, double check. Ayan. Okay na mga ka-cubes, ah. Last check. Bago ta- check muna natin bago tayo bumiyahe ko. Mahigpit na. Everything. Check natin. Okay. Okay mga ka-cubes, secured. Let's go. Punta na tayo.
One hour later.
Yun. Welcome back mga ka-cubes. Ayaw ng Miyerkules. Ito, andito tayo ngayon magdi-deliver. Ah. Andito tayo sa Big Apple. Pupunta tayo sa malaking mansanas. Doon, pasok tayo doon sa taas dyan. Pasyal-pasyal muna tayo mga ka-cubes. Hindi lang tayo puro trabaho. Ayan mga ka-cubes. Ayan, ribs. Oo nga, ribs to. Kala ko tren. Strong, free. The most courage. Sarado sila ngayon eh. Yes, parking lot. May table tennis pa. Oh. Ano, ayan, mga ka-cubes. <laughs> Galing. <laughs> Diyan ka magaling. Pupunta na. Dito, lakad-lakad muna tayo. So yan mga ka-cubes. Et, eto. Lakad-lakad muna tayo. Andito kami yun. Inaayos pa nila kasi ngayon hindi na. Ayan eh. Ayan ang malaking apple, mga ka-cubes. The big apple. Oh, ito, puting shoe. <laughs> The big apple, laking apple mga ka-cubes. So, oh. Ah, pupunta kami niyan, picture na ito. <laughs> May pagpapapicture dyan. Sigurado ko. <laughs> Mga ka-cubes, oh. Medyo hindi kasi open ngayon kasi weekdays ngayon. So, konti, may orchard din pala sila dyan ng ano. Punta kami sa harap ng Big Apple. Ayan, napakalaking apple mga ka-cubes. Bukas to pag weekend, yung mga may attraction sila dyan siguro. Hindi, ayos lang. Ayan na. Ayan si Big Apple mga ka-cubes. Gusto niya pala sabay muka. <laughs> Uupo pa dyan mga ka-cubes. Diyos me.
Ayan mga ka-cubes, ang laking apple. Naki, napuntahan din namin sa wakas. Ang tagal-tagal na namin dinadaan-daanan niya. Akala ko design lang yung pala. Ano yan. Kagatin mo na ma. Kagatin mo na. <laughs> Ah, hindi na, hindi na ubos yan. Tara, tara. Ayan mga ka-cubes, so pasok ko sa Beaver Trail.
Oh, grocery. Grocery.
Eto, andito kami sa chocolate, iba-iba. O, dito tayo, tingin mo tayo dito. Gawa nga nila, oo. Eto mga ka-cubes, side trip muna natin tayo dito sa Donini. Ang dami pala dito, ano. Ayan, nako po mga ka-cubes, kinakabahan na ako. Kinakabahan ako. Nako, Ate Tina, Ate Tina, wag mo aanin si Jetro dito, per kilo to. <laughs> Ayan. Ang laking bear mga ka-cubes. So. Ayan, dito tayo sa loob. Ayan na naman, si nag-isang ikaw. Paayaw-ayaw pa yan. Ayaw ko, saan kaya pupunta? Nakita mo. Mas nauna pa sa atin. Ito, ang gandang jacket na to. Canada, pambata. Plus two. Yan, souvenir shop mga kakibs. Mga bag, mga wallet dito. Ganda. Collectibles mga kakibs. So, hmm. Ito pala yan. Sarap nito. Oh. Ngano ka dito mga kakibs. Yeah. Kung mahilig kayo sa chocolate mga kakibs, ito dito. Oh, sarap. Tiramisu. My goodness. Tikman nga natin. three for fifteen. Nako po, kung di lang diabetic si Missus Malamang. Ano na yan. <laughs> Buti na lang, iwas na siya sa matatamis dahil kung hindi, sigurado ko magpapabili yan sa akin. Ito, so ikot-ikot muna tayo dito. May mga wine sila, planter, so ayan, sa maple snack. Ayan, dito. Pasyal-pasyal lang tayo dito. So yun.
Dito pa, dito na tayo bibili.
So ayan mga ka-cubes, grabe. Ito na naman, naka twenty-eight dollars kagad. Kung sabi ko na ito, pag ito, titega, titignan ko kung paano sila gumawa ng ano. Bale, ito. Ganito yung paggawa ng mga sweets nila, ng mga apple pie nila. Ganito. Ayan o. Ganyan sila gumawa ng apple pie. Ganyan pala. Oh, ganun, grabe. Ilan na yung nagawa nila mga ka-cubes? two million apple bread na nagagawa nila. Wow. Fresh daily to, fresh daily mga ka-cubes. Sobra, grabe. Yan, so bali yan. Dito sa The Big Apple. Ayan, ayan mga ka-cubes. The Big Apple na kami. So ngayon, weekdays kasi ngayon. Kaya hindi ata bukas yung mga amenities dyan. Pero yan. Pero bukas to, itong shop na to.
Ayun, oh. Sarap, parang sarap tignan ng apple pie, mga kakips. Oh. Ayun, oh. Tingnan ko paano nila ginigiling yung paggawa ng apple pie. Talagang fresh apple yun, oh. Grabe. Malamang mapapabilin to sinagisang ikaw eh. So yan, so andito naman kami ngayon. Grabe na ba to? Apple fritters naman ngayon. Puro apple dito mga katips. Mananawa tayo dito sa mga apple product. Sobra. Ano pa yan? O ayan, ay bibili na rin pala kami ng pagkain pala. Hindi pa pala kami nagla-lunch. Mag-lunch na rin kami siguro dito. May kitchen din sila dito eh. So, auto, tama. Nahihilo-hilo na rin ako sa gutom. Magpe-breakfast. Gaano na rin kami dyan. Sige. Bili tayo dyan. May pizza pala sila. So, tingin tayo dyan. Anong meron sila. Kano yun mga katips? Medyo may kamahalan pero okay lang. Try natin yan. Yung mga kamahalan. Pero mga mga hotdog na lang ako siguro mga katips. Tingnan natin yan. Yan mga pizza na pepperoni. Try natin yan mga tips. Hanapin ko lang si nag-iisang ikaw. Hanapin lang natin siya. Puro apple products. <laughs> Mga kids, grabe. Sobra. Uh, fresh apple. Yan, ito. Parang wala akong nakikita ng mga kapwa Pilipino natin mga kakips. Puro mga puti. <laughs> Asa naman si nag-iisang ikaw natin? Hanapin natin siya. Hanapin natin si nag-iisang ikaw. Hindi ko makita kung nasan. Ay, yun na naman siya sa ano. Souvenir na naman siya. God na nito, Canada. Oh. Magkano to? Maganda to. fifty-four dollars mga kakips. Sayang. Pero maganda siya. Ano na?
Ang dami.
Oh, ganda. Ayan na naman. Ang mata na naman ito. Ayaw-ayaw pang bumaba yan. Pero pag <laughs> nakakita.
Yung pagkain dyan gusto ko.
Kaya nga. Doon, doon yun, yun yung pagkain. Doon tayo tingin. Mag-lunch na tayo. Grabe, grabe mga kakips. Pero yung mata ni nag-iisang ikaw, tingnan niyo. <laughs> Kumikilang, hindi mo malaman kung anong bibili mo dito eh. Ang sarap eh. Saan nga nakuha yung sliced bread? Kaya nakita, kaso may sliced bread na kami, sayang. Pagpabalik na lang siguro.
Gabi.
Pagpabalik na lang. I think,
Few moments later.
Birch tree.
so, yan mga kakips. So, dito naman kami ngayon sa mga, pwede, parang hindi naman totoo eh.
Ayan o, birch tree.
Meron ba? Wala naman eh. Tingnan nga natin.
<laughs> Anong kukunin mo dyan?
Ano isa?
<laughs>
Titignan lang natin.
Ah, may reel nga, oh.
Meron ba? Meow, meow.
Ayun, oh, pika. Pika.
Oh, meron nga.
Meow, meow.
Yan, punta tayo dito. Kala ko mga kakibs, tunay na baboy yun. Maganda raw yung baboy, di naman. Niloloko ko nitong...
That's a real wolf.
Ayan, dito kami ng kakibs. Side trip muna tayo. Asan si Rabbit yung kanyang ano? Wala naman eh. Pagkain. One dollar.
Bumili ka, pakain mo sila.
Wala.
Ayan o. Brown. Card.
Aha.
<laughs> Dito.
Decal white. At decal brown ni ano, ni Kanoy P. Mga kakibs. Hmm. Ang lalaki ng manok na yun ah. Kanina talaga. Ay, wala akong dalang pagkain.
Bumili ka. Ito yung Chinese, eh, hindi yung pika, yung, yung ano binili ni Kabili.
Ay, yung mga peacock. Ah, ano ba yan? Peacock ka, pabo.
Ganda.
Chicken duck geese feed. Oh. Chicken and duck geese feed. Hmm, mga kakibs.
Balak. Ito peacock. Peacock.
Hmm, yung mga kakibs, so peacock.
No? Sheep.
Oh, the sheep. Ito pa mga kakibs. Sheep naman to. Oy, huwag kayong tumatakot sa akin. Tumakbo tuloy. Hindi ko kayo kakarnihin.
Very shy.
Grabe kayo ah.
Ay, pato. Ay, pato din pala dito.
Hmm, pato.
Ay, may ba yun? May, may corona.
Oh, mayroon pang corona yung pato nila.
Ito yung pato.
May corona yung pato nila.
Ito yung pato natin. Pato natin yun. Oh.
Matabang pato to. Pwede nang pinikpikan to.
Yung may corona.
Hmm, corona, masarap siguro yung ano,
Ay, kambing. Kumakain ka, ano, nagtago yung karnero doon, no?
automatic valves. Ay, sa marunong daw sila gumamit nito. Uy, hindi kita kakainin.
They are good.
Masyado naman kayo. Ayan mga kakibs, oh.
Oh, yung pabo. Kaw, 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 kaw. Maingay ko.
Bakit ba?
Oh, ayun, oh, ay, nano na niya yung ano niya.
Ito yung pabo ko.
Ayun, oh, matapang yung pag nagpula ka, abuling, ayan, oh, nag, ano, lalaki to eh.
Asan to ka doon? Ba't natatakpan na ng palong?
Ito pa.
Ito, matanda na to.
Ang sakit yan.
Ito, no, mga kakibs, sa Farmville. Kaya ako lang nalaman ang pangalan to sa Farmville noon sa Facebook eh.
Lama. Lama ba to? Mga lama, mga kakibs. Hoy, llama! Llama! Andito yung pinsan nyo.
Gutom sila.
Wala na makain eh. Gusto niya fresh. My goodness. Ah, tingnan mo yung llama, oh, yung mukha niya habang ngumunguya. Oh. Oh. Kamukha nito, oh, habang ngumunguya. <laughs>
Yung hall mo.
Ang laki nun mga kakibs, oh. Oh. Grabe, pag sinuwag ka niyan, ewan ko na lang.
Anong tawag yan, no?
Ah, hindi ko rin alam eh. Parang, parang ano yan eh, McDonald's.
Dalawa sila, yun yung nag
Bison ba yan? Di bison yan eh. Bull to eh. Pero mas may, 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 may kilala ko mas malupit pa dyan. Ito. Ayan oh. Mas maano pa yan. Pag yan, nagnanuwag, ewan ko lang mga kakibs. Talo pa yan yan. Dalawa daw sila sa yung isa.
Baby.
Oh, may anak siya. Asawa o anak? Maliit.
Hindi, anak.
Oh, mainit kasi mga cubes. So yun. <laughs> Nagtanggal lang ang jacket mga cubes. Mainit-init na. So ito. Ayan na. So tapos na tayo. So inspecting ko muna ulit yung ating sasakyan. Kung lumuwag ba tong <laughs> bike rack natin o ano. Yan, yan ang get up ko ngayon. Okay naman, maayos naman. Ah, matibay naman mga kakibs. Matibay naman yung ano niya. Nakasecure na, dinouble tape ko yan. Pag ano. Okay, so okay siya mga kakibs. Hindi na maluwag yung bolt nun. Okay, di tayo flat. Bago tayo umalis. So yun, so tara. Punta tayo ng Bon Echo Provincial Park. That's it. Dito nagtatapos ang ating episode dito sa The Big Apple.